Walang katapusang pagpapaliban sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, isang umanong lantarang senyales na duwag na manindigan ng karamihan sa mga senador. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Lantarang senyales sa duwag na manindigan ang karamihan sa mga senador ang walang katapusang pagpapaliban ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang pahayag ng Tindig Pilipinas kasunod ng panawagan sa Senado na simulan na ang pagdinig sa impeachment trial ng bise. Ayon sa Tindig Pilipinas, naging malinaw sa madla na hindi karapat-dapat manungkulan bilang presidente si Duterte. Ito ay matapos na sama-samang napanood ang pagwawala ng bise sa isang presko noong November 23 kung saan inireklamo nito ang pag-iimbestiga ng Kamara kung saan napunta ang confidential at intelligence funds ng OVP at DepEd at ang pag-amin nito na mayroon siyang kinontratang pumaslang o pagpapaslang kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez bilang pagtugon sa di umanong banta sa buhay niya. Ayon sa Tindig Pilipinas, higit 7 buwan na ang nakakalipas mula sa paghain ng unang complaint at halos 4 na buwan naman mula sa pag-akyat ng complaint sa Senado, pero wala pa rin nangyayaring paglilitis. Giit ng koalisyon, kung gaano kalinaw ang umano yung mga krimen ng bise, ganoon din kalinaw ang pagbabalewala umano ng liderato ng Senado sa konstitusyon, sa pera ng bayan at sa halaga ng buhay ng bawat Pilipino. Panawagan ng koalisyon, malakas ang mga ebidensya, kaya't magkaalaman na at simulan na ang pagdinig ukol sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.